Romualdez purchase of two Gulf, Gulfstream private jets, a pre-owned G one fifty which can cost up to eight million dollars. Ang lupit private jet. And G five fifty worth as much as thirty-five million or about two point six billion has caught Malacanang's attention. Pinost to ng uh, bilyonaryo, ha? Oh, ayan. Tingnan natin. Babasahin ko po sa inyo. Luxury jets and choppers owned by House Speaker Martin Romualdez and Congressman Zaldy Co are coming under the microscope amid the corruption probe sweeping the Marcos administration. Ayan. Binabantayan na po yung mga jet. A bubbler said Romualdez. Ito na po. Binabantayan na. At ang balita po natin dito, ito po ay nire-ready na. Ha? Na alam nyo, bago po nagkaroon ng uh, magkakaroon nagkaroon ng palitan sa liderato ng uh, uh, speaker, pumunta muna to si Tambi. Pumunta to si Tambi sa Malacanang. So hindi natin alam kung anong naging deal doon. Pero ito po ang ba kailangan nating bantayan. Kasi pwedeng nagkaroon sila ng internal deal. Kasi alam naman natin na magkaaway na talagang sila. Kaya nga nagkalaglagan. Kaya nga nilaglag na ni Bongbong Marcos si Tambi. At hindi naman maglilib at mapapalitan si Tambi kung walang go signal ni Bongbong Marcos. So, ngayon lang sa buong buhay niya siguro nagmatigas si Bongbong Marcos kaya pinuntahan siya ni Tambi. And hindi natin alam, maraming posibleng hawak na ebidensya rin si Tambi galing kay Bongbong Marcos. Para kay Marcos. Marami ring alam yan against B B M. Kaya kung ako sa iyo, Tambi, magsalita ka na. Kasi hindi po kami naniniwalang ganyang kakabobo. Alam mong nilaglag ka ng pinsan mo. Dapat sabihin mo na rin yung mga nalalaman mo kay Bongbong Marcos. Yaan ay isa sa malamang na pinag-usapan nila. Bakit pa siya pupuntahan sa Malacanang? So nagkaroon niya possibly ng deal. Oy, wag mo na akong ilaglag. Okay? Tapusin na natin tong flood control projects. Aalis ako bilang congressman o house speaker. Tapos, bigyan mo lang ako ng graceful exit. Aalis ako ng bansa. Wag mo na akong pahabol. Basta hindi ko ilalabas yung mga hawak ko ring ebidensya laban sa'yo. That is very possible. Kasi hindi mo naman kailangan pumunta ron. At imposible na wala din na kalokohan to si Bongbong Marcos. Imposible. Alam niyo yung insertions. So magkasabwat yan.
So, baka inaawat ng laglagan. So, yan po ang aantayin natin. Pero bago po yan, eh talaga na pong tinitingnan ito, itong mga jet, private jet ni, Bo, ni ano, ni, ni Tambi. Grabe, no? Isipin mo, ang daming Pilipino, halos hindi makakain. Kalahati ng mga Pilipino ay nasa class D pababa. Tapos bibili ka lang ng eroplanong two point six billion. Private jet. Pera ng taong bayan. Saan niya kukunin yan? Diba? Pera mo yan. Oy, kayo mga nanonood dito, pera nyo yan. Hmm. Natutuwa ba kayo sa ganyan? <laughs> Ba, ewan ko sa inyo. Ha? Oh. Ano ba ang negosyo nyo para makabili-bili? <laughs> Diba? Oh, wag na nila itanggi insertions. Kaya nga po, ang, ang sinasabi ko dito, little by little, unti-unti na po silang bumabagsak. Sabi nga ni ano, nagpapanik na. Sabi ni Kiko, nagpapanik na ang Malacanang. O, na, pati ang pulis. Ipagpatuloy po natin. Kung asan man kayo, makapunta kayo sa, kung may rally, mag-rally kayo. Kung wala, isigaw po ni natin. Kasi karapatan ninyo na dapat malaman kung saan napupunta yung matungkol sa baha. Huwag po tayong papaligaw. Kasi, katulad ngayon, asan ka, Trillanes? Oh. Parehas kayong tatakas ni Tambi? O kasama muna si Zaldy Co sa labas? O tinatakasan nyo ang responsibilidad nyo sa taong bayan? Kasi isipin mo to si Trillanes. Asan ka na, Trillanes? Nagpumilit-pumilit kang yabang mo, ang ingay mo. Kakahanap ng one hundred fifty million ni V P Sara. Ngayong bilyon-bilyon ang nawawala sa Pilipinas. Tahimik ka. Kung hindi ka naman isang libo, isang tuwa na plastic ipokrito. Di ba? Asan kayo nang maiingaw si V P Sara? Lalong-lalo ka na, Trillanes. Ang daming na-expose ngayon. Na-expose dito Pinklawan. Na-expose dito mga komunista. Na-expose dito si Trillanes. Kaiingay nyo ngayon, wala kayong ingay. Hindi nyo man lang banatan. Ang tatapang ninyo nung, pan, nung sib kay V P Sara, one hundred fifty million lang pinag-uusapan. Ngayon bakla kayo. <laughs> O, asan kayo ngayon? Di ba? Lantarang panluloko yan eh.
Hmm. Magkasama kayo ni Zaldy. Natatalikuran ang mga responsibilidad nyo. Na dati kayayabang nyo, kaiingay ninyo. Oh. Tingnan ninyo ha, bibigyan ko po kayo ng isang halimbawa na dapat nagfo-focus doon sa major na problema ng Pilipinas, yung current na problema ng Pilipinas, pero ngayon ang tatahimik. At tingnan po ninyo ito. Kung hindi ba naman ipokrito itong mga to. Ha? Basahin ko, binanatan siya. Sabi nitong si ano, Attorney Rene Co, kailangan malaman ng taong bayan saan po ginagamit ang confidential fund at budget ng Vice President. Buti nga, sinagot siya ni Kiko Barzaga, she's a lawyer. <laughs> Yan ang problema eh. Na, ang dami na nating bobong lawyer ngayon, ano? Hindi ko malaman kung anong nangyayari sa kanila. Saglit, nawala yung aking ano. Saan ka ba nagpunta? O, diyan ka lang. Oh. Saglit, adjust ko lang yung screen ko. Ayan, ano sabi? She's a lawyer, di niya alam anong ibig sabihin ng confidential. Stick to the plan na ba ulit? Ah, yaan po sila. Kasi ang plano nitong mga ito, together with uh, yung mga komunista, yung mga pinklawan. Hindi po kita sinasabing komunista ha, pero kung guilty ka, eh nasa sayo na yun. Okay, sinasabi ko yung mga komunista. Eh ikaw ba, kaya mong sabihin yung mga komunista ay nanggugulo sa bansang Pilipinas? Ah, sige, kung hindi ka komunista, bahala ka. Baka sabihin, nagre-red tagging tayo eh. Oo. Pero yung mga komunista, yan ang ano eh, stick to the plan sila. Huwag po kayo maniniwala, niloloko kayo ng mga yan. Yung mga hindi nag-iingay ngayon, ha? Tuta yan ni Tambi. Ang habol lang niyan, matanggal si V P Sara. Hindi yan para sa taong bayan. Diba sinasabi nila, ah, yung mga D D S, sinasakyan, sinasakyan lang yung, yung, yung uh, baho patungkol sa uh, baha. Tanga! Ang tagal na naming sinasabi ang baho sa baha na yan. Matagal na po. Yung baho ni Zaldy at ni Tambi, matagal na naming sinisigaw. Yung baho ni Bongbong Marcos, matagal na naming sinisigaw. Kayo mga pinklawan, bago kayong sampa.
Ngayon nyo lang sinisita yung mga yan. Dati galit kayo kay Bongbong. Ngayon nga naging kakampi kayo eh. Kaya nga Kakampink kayo. <laughs> Nagkampi-kampihan kayo. Hindi kaming mga D D S ang sumasakay. Kayo mga yellow tards ang sumasakay. Hindi nyo masita-sita sila. Umalya, nakipag-alyado pa kayo kay Bongbong Marcos. Tingnan nyo, kinain nyo, tain nyo. Oh, sino sa atin ngayon na walang paninindigan? Sino sa atin ngayon na nakikisawsaw? Kayong nagtutulong-tulong, hindi kailangan ng Duterte ang sawsawan. Madami po kami. And we know you know that. Of course, itatanggi nyo. But we know you know. Oh. May sabi, stick to the plan na ba ulit? Yan eh. Yan sila. Hindi sa taong bayan. Siraan lang ang Duterte. I think kung accountability and transparency pala ang gusto nila, dapat tinanong niya rin yung during Office of the President budget hearing. Di ba? Meron pa ngang isang sikat ni na vlogger eh. Oh, pinagtatanggol pa kasi sinasabi namin, bakit hindi mo tanungin din yung yung confidential funds ng presidente? Bakit hindi nyo i-call out? Nagpa-drug test yung presidente. Alam mo, sagot niya sa vlog niya? Kaya sikat yun, maraming nai-interview eh. Ano sagot niya sa vlog niya? Kayo magbigay ng patunay na adik si Bongbong. Huwag niyong obligahin magpa-drug test. Kita niyo, pinagtatanggol niyo pa? Ni hindi niyo ma-call out na mag... Ba't hindi niya rin ilantad yung confidential funds? Bakit? Kasi nakafocus kayo kay Sara. Huwag niyo kaming baliktarin, mga animal. Hindi kami yung ginagamit yung sitwasyon ngayon. Dahil kami tunay na galit sa nangyayari. Kayo namumulitika. Posibleng galit din kayo. Pero kumakain kayo ng tae. Kaya yung, yung talino ninyo, nagmumukha kayong bobo. Kasi yung mali, ginagawa niyong tama. Ikaw ba naman kumain ng tae para mailubog mo lang ang Duterte? Di ba? Kinakampihan nyo yung mali para lang ilubog ang Duterte. Saan napunta yung utak nyo? Kaya marami sa inyo mga matatalino, yung iba abogado, katulad nito, na nagmumukhang bobo. Dahil wala kayo sa katotohanan. You are not after the truth. Sabi nga, the truth will set you free. Malayo kayo sa katotohanan. Ang agenda nyo lang, pabagsakin ng Duterte. Kaya pag tinis nyo yun, kahit matalino ka, kahit abogado ka, magmumukha kang bobo. Kung hindi ba naman bobo tong babae na ito, ha?
Yung hearing is about yun sa mga travel, ha, budget ni V P Sara. Ipapasok mo yung confidential funds. Kung hindi ka ba naman isang libo, isang tanga. Kasi nga, ulitin ko, kaya maraming nagiging bobo, hindi kayo naghahanap ng katotohanan. Naghahanap kayo ng ibabagsak. Dahil, ito ha, maraming kinakabahan kay V P Sara. Dahil hindi mo kayang hawakan si V P Sara sa liig. They know it. Galit sa komunista. Tingnan nyo to. Ah, tingnan nyo to ha. Hmm. Pakinggan po natin si V P Sara. Interview to kanina.
Budget deliberation ng Kamara. Masyado na raw huli ang pagbuo ng Pangulo ng Independent Commission on Infrastructure. Giit pa ng Vice Presidente, dapat alisin sa pwesto ang pinsan ng Pangulo na si Speaker Martin Romualdez. Wala pang sagot dyan ang Malacanang, pero nauna na itong sinabi na walang sasantuhin sa investigasyon.
Yan. At, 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 punta muna natin. Sabi ni V P Sara, matagal nang dapat ginawa yung I C I na yan. Di ba? Huli na siya. Sa katunayan, hindi lang sabi niya, hindi lang too little, oh, too late, too little eh. Wala na talaga. It's too late. Talag, hindi lang too late, too late. Wala talaga na magagawa si Bongbong Marcos kasi naubos na yung pera natin patungkol dyan sa baha na yan. Tapos ngayon lang siya gagawa ng I C I, yung uh, Independent Commission on Infrastructure. Ito sasabihin ko, wala akong tiwala sa I C I. Yung Independent uh, Commission on Infrastructure, ay Independent Commission on Infrastructure, yung mag-iimbestiga ha, ng patungkol dyan sa baha na yan. Well, optics lang yan. Sinong naglagay ng tao dyan? Di ba si Bongbong din? Sa tingin mo, iimbestigahan niya mga yan si Bongbong? Pangalawa, anong kapangyarihan yan? Pwede bang bulatlatin yan ng mga yan yung bangko nitong mga to? Pwede ba nilang pasukin yung kanilang uh, uh, mga pag-aari? Mababaw lang na investigasyon ang gagawin yan. Magtatanong-tanong lang din yan. At siyempre, iiwas din yan kung sino ang naglagay sa'yo doon. Yung mama, kaya nga sabi ko, nagpapabango lang yan, optics lang yan. Para kunwari si Bongbong ay gustong habulin yung mga masasamang magnanakaw. Pero sa katunayan, kasama siya doon.
Kasama po. Paano ka, paano ka iimbesti? Ikaw naglagay, iimbestigahan ka niyan. Kaya kalukuhan niya, huwag tayo maniwala. Eh kanina, nagpa-interview si V P Sara, di ba? Dapat tanggalin niya na yan. Eh kaya ngayon, eh, pinag-leave niya na siguro. Di ba? Na-pressure eh. Tatandaan po ninyo. Alam naming alam ninyo. Malakas si V P Sara. Ang salita niyan parang ano, tagos sa taong bayan. Kaya siguro na-pressure si Bongbong, oy, lumayas ka na dyan. Mag-leave ka na. Finally, nagtapang-tapangan si Bongbong Marcos. Kasi ay yung galit ng tao matindi na. Sinugod na kayo dyan sa Congress, nagsalita na si V P Sara.
Sasantuhin sa investigasyon kahit ang speaker at mga kaalyado ng administrasyon.
Hindi. Eh, tinan nyo, kahit, kahit, kahit si Speaker, kahit yung mga kaalyado, kulang, Bongbong. Sabihin mo ikaw mismo. Ako mismo, imbestigahan mo. Ganun ang sabihin mo. Lokohan yan. Huwag kayong maniwala dyan sa I C I na yan.
Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, tapos nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng Truth Commission o ng kung anong komisyon yan?
Oh, exactly. Ang tagal na alam to ni Bongbong. Sa kanya dumadaan. Siya ang pumipirma eh. Alam niya yung insertions. Alam ni Bongbong ang nangyayari. Alam mo ang nangyari kay Bongbong? Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Parang yung isang lalaking niloloko yung asawa. <laughs> Para maintindihan nyo. Pilit pang pinagtatakpan yung kalokohan. Kaya lang, nahuli na eh. Nahuli nung asawang nakapatong. Wala nang lusot. Kung hindi nahuli at kung hindi sumingaw yung baha at kung hindi nagsingawan yung mga ghost projects, hindi pa aamin yan si Bongbong, pinagtatanggol pa nga niya eh. So sa madaling salita, pinagtatanggol niya na hindi siya nagbababae until nahuli siya ni Lisa, nakapatong na. Example lang po, ganun ang nangyari. Yan po ang punto ni V P Sara. Inantay mong pagkatagal-tagal. Dapat doon, kung talagang seryoso ka at hindi ka talaga ng bababae at hindi ka kasabwat dyan sa ghost projects na yan, tsaka sa baha na yan, una pa lang, kinorek mo na. Hindi, tinago mo until sumingaw.
Yan ang punto ni V P Sara.
Aaksyonan mo ka- kasi kaagad dapat yan eh. Masyado siyang hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal.
Hindi sa hindi niya alam ang gagawin. Ako, dyan sa tingin ko medyo may kulang si V P Sara at mabagal siyang gum-, pi-, pinigil niyan talaga. Sabi nga ng mga kalalakihan, kung lulusot, lulusot. Eh, hindi na lumusot. Ah. Ganyan ang ano, di ba? O nahuli ka na nakapatong, o diyari ka kay Liza. O ituro mo ngayon si Tambi kasi siya nang bigay ng babae sa akin. Ayan, ganyan. Pero sa totoo, magkakapareha sila, umi-score. Gets? Ah. Ito pa, isang mind conditioning. Ah, tingnan nyo po, isa pang sinungaling to si Claire, di ba? Sabi niya, hindi po nangangamba ang Pangulo sa mga gagawing protesta dahil alam po niya ang mga magpoprotesta rito ay kakampi niya. Again, she was addressing again. Ah? Ah. Yung mga pinklawan, yung mga komunista, ina-address niya na kampante sila. Hindi sila nagpapanik. Dahil para palalabasin nila, wala silang kasalanan. Inosente sila. Tapos, syempre, ang binabala nila dyan, pag natanggal si Marcos, ang papalit si Sara. So, pinapalabas niya hindi. Yung mga nagpoprotesta kakampi. Yan po ang, yung sinasabi niyang yan, eh halata natin na sila ay hindi na rin nagsasabi ng totoo. Nagpapanik sila kasi bakit niya kailangang sabihin yan? Ito lang, ha? Ito po, hanggang sa huli, panindigan mo si Bongbong Marcos, ha? At yung mga kampi ni Tambi, huwag kayong lilipat. Panindigan niyo si Tambi. Kayo mga makamarcos, huwag kayong lilipat. Panindigan nyo. Ayaw na namin dito ng Trojan horse. Tapos iiwan ninyo. E di dapat dati na kayo nanindigan. Marami namang mga Marcos katulad nila Attorney Vic. Pero matagal nang lumipat. Ngayon magbabaligtara, huwag kang babaligtad, Claire, ha? Hmm. Baka mamaya, isa ka pa dyan. Ah, siyempre, babalik din eh. Pagkatapos niyan, anong trabaho niyan? Eh, di vlogger. Eh, pagka-abogado pa. <laughs> Ah, di ba? O, di wala din siya. Oh, isa-isa kayo. Hindi po inosente ang presidente. Sa tingin mo, kakampi niya yung mga nagrarally? Hindi. Huwag mo i-mind condition yung mga komunista tsaka mga pinklawan. Kayo naman mga pinklawan, wag din naman kayong uto-uto.
Di ba? Pag alam nyo mali, mali. Regardless kung makikinabang ang Duterte o tatamaan ng Duterte, hindi po yun ang issue. Ang issue dito, yung problema. Hmm. Pagpatuloy po natin ang ating pagbabantay ah, at marami po mangyayari within twenty-four hours. No? So, ang sigaw lang natin dito sa gobyerno, kung seryoso kayong ayusin talaga ito, huwag niyong patakasin si Tambi. Pag yan nakapunta sa ibang bansa, may dala-dala of course na pera yan. Pag nakaalis ng bansa yan, paano siya mananagot sa mga ginawa niya dito? Di ba? Ang galing-galing niyo magbantay nung kay P R R D, kay Pastor Quiboloy, tapos ngayon matatakasan. Huwag po tayong maniniwala pag nakaalis si Zaldy. Hindi po yan nakaalis. Hindi, pinaalis yan. Pinatakas. Alam yan ni Bongbong Marcos. May confidential funds ka, di ba? May intel funds kayo. Gamitin ninyo sa tama. Hmm. Bantayan nyo. Sabi nyo, binabantayan nyo yung private jets. Ah, magkakaalaman ngayon.